Nung ako'y nasa eskwela, siguro mga grade 4 ako noon, meron ako natanda ang tinuturo yung mga teacher ko. Life is what we make it. Ang buhay ay kung papaano natin ito ginagawa. Tapos meron pang parte ng natutunan ko rin, sabi doon, you are the master of your fate, you are the captain of your soul. Yun ang natutunan ko sa school. Which kung ia-apply mo physically, merong konting katotohanan doon ano, sa tao. Pag hindi ka nakakakilala ng Diyos, you are the master of your fate, you are the captain of your soul. Tapos, life is what we make it. Iyon ay sa mga taong hindi nakakakilala sa Diyos. Pero, kung ang tao kumikilala sa Diyos, it is our fear of God and it is our obedience to Him that form the way of life that we are going to live on earth. Ang isang taong matuwid, gaya ni Noe, nabubuhay siya hindi sa kanyang gustong paraan. Nabubuhay siya sa kaparaanan ng Diyos. 6:9 ng Henesis.
Ito ang mga lahi ni Noe. Si Noe ay lalaking matuwid at sakdal noong kapanahunan niya. Si Noe ay lumalakad na kasama ng Diyos.
Si Noe ay lumalakad kasama ng Diyos. Ibig sabihin, ang nasusunod sa buhay ni Noe ay ang Diyos. God is his leader. He is walking after God. Lumalakad siya kasama ng Diyos. Karaniwan sa nangyayari sa buhay ng tao is shaped by his faith. Yung paniniwala niya o kaya yung ambisyon niya. Halimbawa, ang ambisyon mo ay maging abogado, yung buhay mo isi-shape nung ambisyon mo. Magtitiis ka, mag-aaral ka, no? 11 taong kang pasok ng pasok sa school, tapos kukuha ka ng bar, iikot ang buhay mo doon. Ang ibig kong sabihin sa'yo, yung sa tanong mo na, yung nangyayari sa buhay ng tao, desisyon mo ba yon? Unang-unang mahalaga ron, desisyon mo kung wala kang pagkakilala sa Diyos. Pero kung kagaya tayo ni Noe, ang ikinabubuhay niya, yung kanyang pananampalataya, yun ang nagsishape kung anong oras siya matutulog, kung anong oras siya kakain. Ang nasusunod yung pananampalataya niya o pagsunod niya sa Diyos. Galatia 2:20. Basahin natin.
Ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo, at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya. Ang pananampalataya na ito'y sa Anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin.
Nung tanggapin ni San Pablo ang aral ng Panginoong Hesus, hindi na ika ako ang nabubuhay, si Kristo na ang nabubuhay sa akin. Kaya ang ikinabubuhay niya, yung kanyang pagsunod, pananampalataya kay Kristo. Yun na ang naging buhay niya. Di na kagaya nung dating nabubuhay siya sa kasamaan nung umpisa. Basahin natin ang 1:13 ng Timoteo.
Bagaman ang una ako'y naging mamumusong at mang-uusig at mang-aalipusta, gayon may kinahabagan ako sapagkat yao'y ginawa ko sa di pagkaalam sa kawalan ng pananampalataya.
Nung una, bago niya nakilala ang aral ni Kristo, mang-aalipusta siya, kriminal siya, mamumusong siya, mang-uusig siya. Pinapapatay niya yung mga Kristiyano nung umpisa, nung hindi niya pa kilala si Kristo. Yun ang buhay niya. Kumbaga, meron siyang matinding paniniwala sa Hudaismo, kaya yung ibang relihiyon pinapapatay ni Pablo. Kaya nung nangangaral si Kristo, pati yung mga alagad niya, kasama si Pablo sa pag-uusig sa mga alagad ni Kristo. Pero nung makilala niya yung aral, nabuhay ngayon siya sa paraan ni Kristo. Nawala na yung kanyang pagiging malupit, nawala na yung kanyang pagiging makasalanan. Siguro kasama na rin yung mga bisyo. Ang buhay ba ng tao ay desisyon niya. Pagka wala kang takot sa Diyos, di ka napapasakop sa Diyos, it is you who decides for your life. 16:9 ng Kawikaan.
Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang.
Sabi sa English,
A man's heart deviseth his way, but the Lord directeth his steps.
it is you who decides. Pero kung papasakop ka sa Diyos, sabi naman ng Biblia, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang. Gusto nating matuwid, magpasailalim tayo ng kapangyarihan at aral ng Diyos.